Hello guys, papasok tayo dito. Blue Waves. Buksan natin to.
Oh, dito.
Malalim ba yan?
Ha?
Malalim?
Ayun, mga naglalaro.
Malalim ba yan?
Oo, magpupunta kami doon. Oh, doon kami bababa. Bangka na ano ng saging. Doon yan.
Oh.
Wala
Ay. Pasyal-pasyal dito sa gilid ng dagat.
Tara. Mangkali ka kasin.
Oh, maraming nag-ano, oh. Naghuli ng isda. Ganda din ang view dyan sa ano, doon sa taas ng Harissa. Sige, okay lang na yan. Basta makita ang mukha. Saka ako mag-voice message. Diyan yung Harissa.
Diba? Pinagibig naman.
Tingnan mo hanggang doon.
Tignan natin kung may nahuli silang mga isda doon. Ayan do, kumukuha sila ng mga isda. Nangingisda sila. Sayang kung may ano.
Hindi doon sa bahay mo, nakikita ko yung mga isda doon.
Tignan natin sa kabila. Maraming kuhol dito. Tignan natin banda roon. Oh, ganda yung mga bato dito na maliliit. Malamig ang simoy ng hangin. Hello guys, tignan natin ang view dito.
Na lang, ano? One. Puntahan natin naman dito sa banda dito. Pero maganda ang view dito. Tignan mo, oh.
Doon, doon, ang kaya ni.
Oh, yan. Maganda. Ito yung mga bulaklak yata sinasabi mo. Di ba galing tayo dito? Sa Blue Wave. Ay, iba din yung style dito. Maganda.
Silang ano?
Ayan yung dalawa kong kasama dito sa taas. Oh, inakyat talaga na yan. Natakot. Hindi naman ako natatakot. Akyatin yan. <laughs>
Jump!
Magkano tayo? Jump! Ready, jump!
Picture mo ako. Ning, picture mo ako. Doon ka sa malayo.
Dito kami sa banda ng Johnny.
Lin. Gandaan mo ah. Teka. Post tayo.
May maipost.
Sige.
Ganda ng view dito sa Johnny.
Dito, lumalangoy ka. Hindi lang dumi-dumi ng tubig.
Yakot maputod.
Pangato may. Pataas.
Adi kamot maila.
Ay, baka na ano ka sa na masyadong mailayo. Masyadong malayo. Wait, wait. Sige.
Kabaw? Pati ang mga pati na.
Diyan sa taas banda dyan, harisa na yan, harisa.
Legs pa lang naman yan.
Maganda din ang view dito.
Oh, alam mo, mas magkabagay ang adobo tsaka
Maraming ano, may namimingwit ng mga isda-isda doon.
Gloves daw. May gloves dito.
Ayan naman, tinitrain niya yung mga aso niya. Oh. Oh, tinitrain yung mga aso. Trainer to eh. Ang lamig kaya tong tubig.
Hindi ba delikado yung
Ganito mag-train ng aso, oh.
May bitchin dyan, ah. Kasi nga kung may pupunta dito na magtanong kung nagbibitchin ako, may bitchin dyan.
Kagaling naman niya. Panoorin natin to kung paano niya i-train yung aso niya. Oh, next, anong gagawin niya next?
Tapos na nilabas na natin yung
Eh, akala ko kasi hindi sira yung isa eh. Anuhin mo nang mainit. Ay, walang mainit pa? O maya-maya kunti. Wala pa namang ano.
Bahay dito sa Jounieh, may mga old bahay din dito na yung gawa sa bato.
Bye.
Saka lang din ako makapunta dito pag andito ako sa pinsan namin.
Naangas na barkada na.
Ah. Na barkada ni ano ka na?
Electrician?
Electrician siya?
Oo.
Ah.
Idinin sa kita ko adit siya no sundo na sa isdi ang katay.
Amudalan sina?
Am-amuda si siya.
Ah.
Ibaga-baga na. Iso ano maminsan tamon lampay adit sana da cook. Cook and then come in my house, you cook and then we will eat. I will pay you here. Kanana no maminsan. Kayaan ba?
Oo. Hello guys. Andito po ako sa Johnny. Kasama ko po si Ate Johnny Siha.
Johnny Seha. Johnny Seha ka mama.
Ganda ng view dito. Oh, marami palang mangga dito.
Mangga.
Ngayon ko lang alam na may mangga dito. Ganda ng mangga dito, oh. Ah, sige, stop. Paikot lang. Mayat sinay location kami. Hello guys, birthday party. Yala. Come here. Ano nga pangalan niya? Ang mga handa ng alaga namin. Oo nga. After birthday, ganito na ang nangyari. Kawawa naman yung mga worker din dito.
Yan.
Dates ang mga yan, mga puno. Kala mo, punong niyog.
Nyog. Pero dates.
Pero dates pala ang mga to.
Sarap ng
Itong dates na daw, yung pinaglihian ni Maria, nung Mama Mary nung pinagbubuntis niya si Jesus.
ni Jesus. Mama Mary kay Jesus. Jesus.
إنه ميري راحت فلبين.
ما بعرف.
ليه ما بتعرف؟
هذا ماري رو، ما بعرف وين go. مجنون. Bili kami ng prutas. Dati-dati doon kami sa Spinneys bumibili or Fadi, kaso masyadong mahal.
Ang ganda dyan, no, yung garden.
Eh, pangalan lang naman.
Ang ganda ng garden dyan.
Pangalan lang naman ang nabibili doon. Eh, compare mo din dito sa mga street vendor na ano, ganun din. Pareho naman yung fresh na fresh fruits din naman sila.
Kaya lang mahal, triple kasi bayad doon.
Triple ang sa malalaking department store, mga fruits, triple.
Presyo niya. Presyo.
Presyo, triple presyo sila. Kaya doon na lang tayo pupunta sa parang bangki-bangkita.
Mala Divisoria.
Mala Divisoria. Dahil crisis na rin dito sa Lebanon, kahit yung mga amo namin, oh, ramdam din ang crisis. Ayan, oh, oh. Mga fruits, fruits, fruits. Dito na kami bumibili. Umaga-aga pa lang, marami nang bumibili. Ikilala ka na dito.
Doon sa kabila.
Baka ayaw nila magparking dito. Ayan, yung mga, ang daming mga kamatis, oh. Sayang.
Tayo, bibo-bibo.
Na overripe. Overripe yun. Saan ba tayo bumibili dati? Dito ba?
Eh, sa Makati sa kabila.
Sa kabila pa? Hindi ito?
Dito tayo.
Hindi ito? Hindi dito?
Pwede rin yun. Parang tignan mo, parang mas maganda dyan. Ang maganda doon.
Pero saan yung dati natin binibilahan para doon? Dalang tayo. Eh, ito may...
Ay, ito pala, oh, meron siyang maliliit na ano, beetroot kukuha ako, oo.
Ay, beetroot. Dito ba tayo bumili dati? Diyan?
O, dito, sa kabila.
Tingnan muna natin dito.
Ah?
Dito na.
Dito tayo bumili noon?
O, doon sa kabila.
Doon tayo. Huwag tayong maglipat. Bili na naman tayo ng beetroot.
Ayan, manguha ako ng beetroot.
Ayan, beetroot. Bibili sa atin ng beetroot. 1 kilo. Yung mga prutas dito, oh, pareho din yung prutas nila doon sa Spinneys at saka ano. Beef. Wow, kaganda ng ulap. Kaganda sa baba, oh.
Mga blurred. Hindi siya clear. Maganda ng clouds. Nasa may mga 2,000, 3,000 feet na yata to. Maganda ang panahon ngayon, ah. Hindi kagaya noon, ano yung mga ulap, magulo. Mahangin.
Ladies and gentlemen, we start our duty free sales will satisfy your choice. Thank you.